Ngayon, ituturo ko naman kung paano natin ilalog out ang ating Facebook account sa ibang device. Kunwari, nag-login ka sa computer shop, nakalimutan mong i-log out or sa ibang device na pinag-loginan mo nung nakaraan. No? Ilalog out natin lahat yan. Isa rin tong paraan para makaiwas na rin sa mga hacker, no? Dahil dito makikita mo yung mga devices kung saan ka nag-login. Kung hindi mo naman kilala yung device na nakalogin doon, pwede mo siyang i-log out at pwede mo na rin palitan yung password mo para hindi na nila malagin pa o magamit yung Facebook account mo. Sundan mo lang yung video na to step by step. Tapusin mo lang yung video. So sana may matutunan kayo, no? God bless and Godspeed. Peace out.
Unang-una natin gagawin guys is punta lang sa Facebook. Ayan. So dito guys, ang gagawin lang natin is punta po tayo sa ating menu. Ayan. Pagkapunta natin sa ating menu guys, scroll down lamang po tayo dito. Makita natin dito sa pinakababa ang settings and privacy. Tap lang natin yan guys. And then may magpapakitang drop down na ganito. Makita nyo dito sa may pinakauna, ito yung settings. Ang gagawin lang natin guys is itap lang natin yan. And then as you can see dito, maraming pwedeng pagpilian. Ano? So ang gagawin lang natin guys para hindi na tayo malito, gamitin natin ang search bar sa settings and privacy. Yan. So tap lang natin yung search icon and then mag-search po tayo dito ng login sample. Ayan, log. And then dito, makita natin itong where your login. Yan. Mababasa nyo yung where your login. So itap nyo lang dito sa may part na to. Yan, tap lang natin. Yan, so mag-open itong na double tap ko. Wait, ulitin natin. So eto. Sample, naglagay na tayo sa settings and privacy sa search bar ng log. Hanapin lang itong where your login. Tap natin yan. Then after that, wait lang natin. Makita nyo tong account center. And then, sa akin kasi yung account ko sa Facebook is nakagawa na rin ako ng Instagram account doon. So, kung wala kang Instagram account, eh makita nyo lang tong Facebook na to. Okay? So, after that, itap lang natin ito, Facebook. Yan. So, dito, makita na natin kung saan nga bang device tayo nakalogin. Okay, so as you can see dito sa pinakataas, makita mo this device. So, ibig sabihin, ito yung account na yon or ito yung gamit nating device, which is yung Realme 7. And then dito sa baba, makita nyo dito yung mga login history natin, no, sa mga devices. As you can see dito, dalawang Realme 7, <laughs> Realme 7, nag-login ako ng mga ganyang mga oras. And may unknown device dito and at the same time, unknown location. Pero itong Infinix Hot 10i na to is nag-login talaga ako dyan. So kung kayo, kung may mga nakita kayong device like mga computer, ganon, magpapakita naman dyan kung computer siya na login or sa mga ibang devices, ibang phone, ibang brand, nakalagay dyan, Oppo man yan, Huawei, yan. So nakalagay dyan. So kung may nakita ka dito sa list na to, no, na alam mo na hindi ka nag-login doon, eh ganito lang gawin mo para ma-log out ka sa mga device na yon. Okay? So makita mo tong nasa baba, yung kulay red, itong select devices to log out. Tap mo lang yan. Okay? So as you can see dito, mayroon na tayong circle dito na pwedeng itap para sa ganun ma-log out tayo sa mga devices na yun. So kung may mga unknown devices ka na nakalagay dyan, like for example, mga computer sa gantong lugar, mga phone na hindi mo kilala, hindi mo maalalang nag-login ka doon. Ano? So ang gagawin nyo lang para ma-remove or ma-log out na kayo sa mga devices na yon, i-select nyo lang dito sa may tabi niya yung circle, and then i-tap nyo tong log out para ma-log out na kayo sa device na yon. So magpa-prompt itong nakapakita na ganito, are you sure you will no longer to log in on the selected device? So ang gagawin mo lang, i-select yung log out para ma-log out ka na sa device na yon. So kung nababahala ka at maraming mga computer or ibang devices, so siguro kailangan mo na magpalit ng password sa iyong Facebook account and make sure na i-enable mo na ang iyong two authentication, no? So mahalagang i-ganon mo na yon or i-on mo na yung two-step verification or authentication sa iyong Facebook para sa ganon maging secure yung iyong account para hindi ma-hack, iwas na rin sa mga nahack na mga Facebook accounts. So,